Sleep na tayo. I will turn off the TV na, ha? Let's go na. No, baby, stop! Come here na!
Hindi ako napapagod, kuya, sa pag-aasikaso ko sa anak ko. Ang iniisip ko lang, kuya, paano pag wala na ako?
Thank you for calling po, sir. Ay, pagod talaga. Oras na ba? Ako, mag-11 na pala. Mamaya na muna ulit ako mag-online. Patulugin ko muna si Amanda. Amanda, come on, let's sleep na. Let's sleep na, ha? Stop na yan. Amanda, let's go na. Sleep na tayo. I will turn off the TV na, ha? Ay, nako. Let's go na. No, baby, stop! Come here na! Baby, stop na, stop na, stop na. No, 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 no. Okay, sige, sige. I will open na. Oo, stop. Enough, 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 baby. Enough. I will open the TV na, okay? Okay, wait. I will open the TV. Okay na. Oh. This one na. This one na, baby. This one na. Okay. Oh, Amanda, behave lang ha. Stay ka lang. Mama will wash the clothes muna ha, okay? Later ka na mag-dance.
Dance?
Later na mag-dance, okay?
Dance!
Ay. Ay, ganun.
Parang bigla akong nahilo. Ay. Diyos ko po. Ay, ano kaya to? Huwag naman sana, Diyos ko po. Tawagan ko nga si Kuya. Eh, Kuya, baka pwede mo naman akong daanan muna dito. Gusto ko lang talaga, Kuya, na may makausap.
Na, tita mo?
Opo.
Ano nangyari? Parang may problema. Tao po. Tao po. Uy, si ate, oy.
Handsome!
Oh, handsome daw ito, ate.
Mama, handsome!
Ate.
Ate.
Uy, oo, nabibless pa si ate, oh.
Handsome! Mama, handsome!
Diba? Kamusta? Mama sa mama.
Play, play, handsome, play!
Oh, play daw kayo. Oh, play. Go and play. Ano pa muna play?
Handsome, play!
Ano kiyalas mo? Oh, play, play lang kayo, ha?
Play!
Play, play kayo. Wait lang.
Play, play, play!
Oh, ay, te. Gab. Ay, kukuha ng toys yan. Oh, play, play lang kayo. Usap lang kami ni tita, ha? Oh, sabi siya, kukuha ng toys eh.
Play!
Oh, bait-bait si ate. Love, love pa talaga ni ate.
Play, handsome!
Oh, sige. Oh, play, play lang, ha? Play, play lang, ha? Tol? Oh. Oh, tol. Ano ba nangyari?
Ay, Kuya.
Ha? Ano ba nangyari? Okay ka lang? Ano nangyari?
Eh, Kuya, kasi maglalabas sana ako, kaya lang.
Oh.
Bigla akong nahilo, Kuya. Kaya tinawagan kita bigla.
Kailan pa yan? Ba't?
Sa totoo lang, Kuya. Isang buwan na akong ganito.
Mariusip ka.
Isang buwan ko na nilalabanan to, Kuya. Kaya lang kasi kanina, iba na talaga yung naramdaman ko eh. Kaya bigla na ako napatawag talaga sa'yo.
Eh, ba't hindi ka magpa-check up?
Eh, Kuya, natatakot kasi ako magpa-check up eh.
Oh, sip naman to.
Baka kasi mamaya, Kuya, pag nalaman ko yung sakit ko, <sighs> mag-iisip lang ako lalo. Ano naman, Kuya, wala naman akong ibang pwedeng asahan sa anak ko eh.
Hindi naman sa pag ano, kamusta na ba yung tatay niyan?
Kuya, alam mo namang tagal ko nang hindi inaano yun eh. Saka kuya, alam mo naman, di ba? Nung 3 taon na yung anak ko, nalaman niyang may ganyan yung anak namin. Lalo siyang naging wala lalong pakialam. Saka di ba, kuya, ngayon naging dahilan ng paghiwalay namin eh. Hindi niya matanggap, kuya. May ganun siyang anak.
Kaawaan naman ng Diyos, ba't naman ganun siya? Hindi ba niya nainisip na hindi naman kasalanan ng bata? Wala may kasalanan yan. As in, magmula nung ano na yun, hindi mo na nakausap, hindi mo hiningian, ba't hindi mo yan ng child support?
Hindi, kuya eh. Tsaka, may iba na rin kasing pamilya yun. 3 na yung anak niya ngayon doon, kuya. Kaya sa tingin ko, wala na talagang mabibigay yun sa anak ko. Masakit pa nito, kuya. 3 linggo na rin akong walang trabaho.
Oh, bakit?
Eh kasi kuya, nagsarado na yung company namin eh. Humina yung sales, kuya.
Ay, noon, kung ano naman blessing sa amin, siya naman ganyan sa'yo. Sa sitwasyon niyo pa mag-ina nangyari yung ganyan. Eh, kung di nga lang kami paalis at di kami maninirana sa ibang bansa. Mas gugustuhin ko na mapalapit sa'yo dito eh.
Kaya nga, kuya eh. Di ko alam kung bakit ako, kuya.
Eh, huwag mo na isipin. Ang importante, makapagpa-check up ka siguro. Bago kami umalis, sasamahan kita. Pwede naman isama si Amanda, di ba?
Pwede naman, kuya.
Importante, malaman natin kung ano, para hindi tayo nanguhula. Para makaalis din ako ng bansa na wala akong isipin sa'yo. Lakasan mo yung loob mo.
Nilalakasan ko talaga yung loob ko, kuya, kasi alam mo naman yung sitwasyon ng anak ko, di ba?
Basta magpa-check up ka, samahan kita. Habang nandito pa kami, total, nalilibang si Amanda kay Kuzma, dadalasan namin dito yung dalaw. Basta importante, bago ko umalis to, maayos ka. Huwag kang mag-alala. Kung nandun na ako, isikapin ko. Sisikapin ko, ha? Kukunin ko kayo mag-ina.
Yan din naman sinabi ng asawa ko eh. Tutulungan ka pa rin namin na. Basta ngayon, asa mo yung loob mo, palakas ka, bibili tayo ng gamot, prutas. Huwag ka na mag-isip. Huwag mong isipin na parang ang bigat ng buhay mo na nagkakataon lang to eh. Idasal mo pa rin ha. Ako lagi ko kayo pinagdadasal. Lalo si Amanda.
Kuya, hindi ako napapagod, kuya, sa pag-aasikaso ko sa anak ko. Ang iniisip ko lang, kuya, paano pag wala na ako?
Isip. Ano na isipin niya? Sige na. Ano na isipin niya? Tutulungan ka namin.